Para sa aking balitang showbiz, nagsalita na ang viral security officer na si Earl Nerona Pressman na umano'y namboso sa aktres na si Marian Rivera. Sa isang Facebook post, sinabi ni Earl na naiba ang interpretasyon ng mga netizen sa totoong nangyari. Paglilinaw niya, hindi totoo na sinabihan siya ni Marian ng "Kuya, kanina ka pa," na kumakalat ngayon sa social media. Aniya, may isang crowd na nagpupumilit na makalapit kay Marian at nakikipagtalo sa amin kung makikita nyo sa video, na sinabihan siya na "Kuya, kanina ka pa. I swear, hindi ako yun." Sinundan niya ng tingin iyon at nagkataon na sa akin ng tingin dahil nga kami na mga kasamahan ko ang nagsesecure ng kanyang safety. Depensa rin ni Earl na sobrang daming tao at siksikan, kaya naman nilapitan niya ang kanyang tenga sa kanyang kasamahan upang marinig ito. Iginiit din niya na okay sila ni Marian after ng pangyayari kaya nakapagpa-picture pa nga siya habang sila ay nasa holding area. Nagpaalala naman siya na huwag naman daw siyang husgahan dahil hindi naman totoo ang kumakalat na video na binosohan niya si Marian at anim na buwan na ang nakalipas nang mangyari ang nasabing event. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Elaine Dimalanta, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.